Mamaw si Cade Cunningham pero hindi siya inurungan ni Tatum, inangasan pa, tas may pa-impossible trick shot pa. Kinabahan naman dito ang Pistons player sa ginawa ng Celtics sa kanya. Wild ending mga idol ang nangyari, palitan nga ng clutch baskets ang dalawang koponan. Matapos na kaya ng Detroit Pistons ang losing streak nila or gagawin itong twenty-eight game straight ng Boston Celtics? Alamin natin yan at start na agad tayo mga idol in the first quarter. Seryoso nga si Cade Cunningham pagdating sa opensa ng Pistons at ginawa niya nga ang first eight points out of the first ten points ng kanyang team. At surprisingly nga ang Detroit ang nagdidikta ng laban dito sa umpisa at sila nga ang humahawak ng lamang. Pero hindi rin naman nagpapabaya ang Celtics dyan at nakadikit lang sila dito sa desperadong visiting team. Umangat pa nga sa eleven points ang lamang nila sa Celtics sa unang talaan. Pero dahil nga sa pag-init ni Jayson Tatum sa huling mga minuto ay nakalapit muli ang home team dahil may twelve points nga si Jayson Tatum sa first twelve minutes ng laban. Second quarter naman natin, lumamang ang Boston Celtics mga idol. Pero the Detroit Pistons snatches back the momentum mula nga sa team ng Boston. At salamat nga yan sa kanilang team effort at samahan pa yan ng magandang depensa nila kaya't hirap ang mga Celtics player na pumuntos, samahan pa ng off-shooting nila from the outside. Kaya naman sa kalagitnaan ng quarter ay nag-take over na si Cade Cunningham mga idol. Points and assists ang kanyang ginawa para sa kanyang team at may twenty-two points and three assists na siya, tapos tinulungan din siya ng iba niyang mga teammates kaya naman umabot na sa twenty-one points ang advantage nila over sa Celtics. Pero nababa naman yan ng Boston mga idol to nineteen points after two quarters at halata mo ngang desperado na si Cade Cunningham at ng buong Pistons team na tapusin na nga ang kanilang twenty-seven game losing streak. At sa ating third quarter naman, medyo umayos na nga ang laruan ng Boston Celtics dahil nga sa pag-atake nila in the paint, and actually nababa nila to thirteen points ang kalamangan ng Detroit sa pag-umpisa ng second half. Sasagot pa sana ang Detroit dito mga idol pero hawak na nga ng Celtics ang momentum ng laban. twenty to eight run ang kanilang ginawa, naging seven point game na lang ang laban. Hirap na nga rin ang opensa dito ng Pistons. Kumakalabog na nga ang buong arena ng Celtics, kaya naman ginanaan ng mga Celtics player at kanilang ginawa na lang one point game ang laban, seventy-seven to seventy-six after nga ng layup ni Jayson Tatum. Halatang kabado na nga rin ang ilang mga Pistons player mga idol, hindi na nga makashoot sa laban. Pero kahit papano naman ang second unit ng Pistons ay nakasagot sa run ng home team at binalik sa limang lamang nila. Pero Tatum is on fire na mga idol, grabe nga ang trick shot na ginawa dito, and one yan. At tinapos nilang quarter, tie ng score at eighty-two points. At para na nga sa ating fourth quarter, Derrick White gumawa na para sa Celtics para bawi ng lamang six straight points siya. Pero once again, ang second unit ng Pistons bumawi para ibalik sa tie game ang labang ito at ninety-three points with seven minutes left.
At nagpatuloy ngang nagtulungan itong si Alec Burks pati rin si Bogdanovic para nga magkaroon ng one hundred to ninety-six advantage muli ang Pistons with four minutes left. Pero Kristaps Porzingis, big time points ang ginawa para nga sa kanyang team para kuhanin muli ang lamang. At sa huli nga ay grabing palitan ng clutch baskets ang ginawa ng dalawang koponan sa huling mga segundo at nauwi nga tayo sa overtime after ng missed game winner ni Jayson Tatum. At para nga sa ating extra minutes mga idol, once again clutch baskets ang ginawa ng dalawang koponan, pero at the end, isa nga lang ang magwawagi at yan nga ang number one team sa Eastern Conference na Boston Celtics. Tuloy ang losing streak ng Pistons.